Aba, iha! Eh ano na gusto mo dito sa mukhang hito na ito?
Grabe ka naman, Papa.
Ha?
Makisig naman siya, oh. Tingnan mo ang tindig niya, oh. Oh, di ba?
Aba, eh, ang forma ay parang hagibis, parang hagibis.
Oh. Unika iha, ilang taon na ba yan?
Mag-eighteen po.
eighteen?
Ito mag-eighteen?
Opo.
Sa bagay, eighteen, maaga lang nabulok. Oh, iha.
Ah, mama.
Sino inaantay mo?
Ah, dadating pala si Pablo.
Pablo, sino Pablo?
Yung boyfriend ko.
May boyfriend ka?
Oo, dito ko lang nasabi sa inyo eh.
Ay, teka, hindi yan alam ng iyong papa.
Ha?
Amore! Amore!
Amore! Power for you, amore!
Napaka-sweet naman!
Mhm. Talaga naman. Oh, iha, kumusta?
Ayos lang, Papa.
Aba, eh bakit anong pinag-uusapan niyo ng iyong mama?
Ay, ang anak mo raw.
Ano?
May boyfriend na.
Aba, iha, may boyfriend ka? Aba, hindi ako makakapayag niyan.
Opo, dadating po siya.
Dapat meron ako inirereto, si Miguelito.
Ah, ayoko na po kay Miguelito.
Bakit?
Ayoko po.
Aba, ay makisig na lalaki yun, anak.
Ayoko. Napamahal po kay Pablo.
Si Pablo.
Sino ba kang Pablo yan?
Opo. Basta, paparating na po siya maya-maya.
Anong, anong itsura niyan?
Basta po magustuhan niyo po siya.
Talaga, isa mo naman nakilala yung Pablo na yan.
Ito po, sa Italia.
Sa Italia?
Opo.
Aba, ay talagang foreigner.
Opo, foreigner po.
Foreigner pala. Ay siya, sige, sige, titingnan natin. Kikilat. Oh, ayan, may parating na sasakyan.
Ayan nga, oh, may parating.
Ay, ano yan?
Ayan na ba yan?
Ayan na yan?
Ba, ay makisig nga yata.
Ayan, ayan, oo nga. Ayan nga. Oh.
Oo, oh, tinan mo, iha. Kilig na kilig. Tinan mo, amore. Mm-hmm. Ayan, bababa na.
Oh, yan na.
Aba, ay tinan mo, tinan mo, tinan mo ang lande.
Hmm.
Aba, yan na si Pablo.
Amore.
Hmm.
Ayan si Pablo.
Ayan na yan?
Opo.
Amore. Teka, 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 teka. Ito ang boyfriend mo?
Opo.
Aba, eh ano na ang gusto mo dito, anak?
Sweet po siya.
Ito, sweet. Ay,
Ay!
Opo.
mukha, mukhang maasim pa. Paano magiging sweet?
Opo. Sweet po siya.
Aba, amore. Ay, hindi ako makakapayag ng ito ang magiging asawa ni ang ano, ating unika iha.
Oh, pare. Oo nga, mukha ng bulok.
Grabe naman kayo, mama, papa.
Anak, hindi ka namin pinag-aral sa bansang Italia para ikaw ay masiraan ng ulo.
Hindi naman po.
Basta ang gusto ko sa iyo ay si Miguelito.
Ayoko sa kay Miguelito. Gusto ko kay Pablo.
Aba, iha. Eh ano na ang gusto mo dito sa mukhang hito na ito?
Grabe ka naman, Papa.
Ha?
Makisig naman siya, oh. Tingnan mo ang tindig niya, oh. Oh, di ba?
Aba, eh, ang May parang hagibis, parang hagibis.
Oh. Uli ka, iha. Ilang taon na ba yan?
Mag-i-eighteen po.
eighteen?
Ito mag eighteen?
Opo.
Sa bagay, eighteen. Maaga lang nabulok.
Pablo!
Ay, ay! Tingnan mo naman ang anak mo, Amore.
Ano ka naman?
Amore, hindi ko alam bakit mula nang lumaki yan sa bansang Italia, ay naging malandi.
Oo nga.
At isa pa, ito, ito, hindi ko malubos sa maisip. Ano ba na gusto mo dito, anak?
Papa naman, obvious na obvious naman, ang maganda ang tindig, gwapo, chinito. <laughs>
<laughs> Mukhang hindi Italiano. <laughs> Oh, <laughs> hindi mukhang Italiano, mukhang Katipunero. Ano ba talaga naibigan mo din eh?
Kitang-kita naman, Papa, oh, obvious naman, no, maganda ang tindig. Chinito.
Pero akala ko ito Italiano. Eh mukha naman hindi Italiano at mukhang Katipunero.
Opo. Hmm? Grabe naman.
Ha? Eh Lolo, eh ano namang Italian?
Ano ka ba, Papa?
Papa? Hmm? Pa, pa, papapatay, papatay ko yan!
<laughs> Gangster to. Papa naman.
Ha? Ha?
Huwag, Amore. Huwag.
Tatawagin mo akong papa, eh mukha kang, mukha kang ano, mukha kang ninuno! Mukha kang ninuno, ha? Takihin ako sa'yo! Basta ito sasabihin ko sa'yo, anak! Hindi ako papayag na si Pablo ang mapapangasawa mo! Kay Miguelito pa rin ako!
Wala kang magagawa, Papa.
Tatawagin ko si Miguelito!
Amore, oh, telepono.
Tatawagan ko si Miguelito dahil yun ang gusto ko. Makisig na lalaki.
Wala kang magagawa, Papa, kahit tawagan mo pa si Miguelito.
Hello, Miguelito. O, iho, iho, pumunta ka dito sa mansyon. Ngayon na din. Oo, oo. Eto, kung maaari, isuga mo muna, isuga mo muna sa isang tabi. Darating ang gusto kong lalaki, si Miguelito. Si Miguelito mapapangasawa mo. Yan ang tandaan mo.
Kung ano desisyon ng iyong ama.
Eto na si Miguelito. <laughs> Eto si Miguelito.
Oh, Papa.
Ha? Eto na si Miguelito. Iho. <laughs>
Magandang hapon po, Uncle.
Miguelito, ano ka ba? Huwag mo ko tatawaging uncle. Tawagin mo akong <laughs> Papa.
Pasensya na po, Papa.
<laughs> Ayan ang iyong mama. Uh-huh. At iha, eto si Miguelito ang mapapangasawa mo.
At sa iyo. At Papa, katulad na sinabi ko sa iyo, pag kami pinag-igi mo ng iyong anak, lahat ng gusto mo ay matutupad, lalo na ang gustong-gusto mong sapatos na leather.
<laughs> So bibigyan mo na ako ng bagong leather shoes, anak.
Oo, Papa.
<laughs> Yan ang gusto ko sa'yo, iho. Ha, makisig ka na ay talagang galanteng-galante pa. Hindi katulad ng isa, si Pablo, ay mukhang katipunerong walang pera.
Basta kahit ano mangyayari, Papa! Kay Pablo ako! Kay Pablo! Pablo!
Tara!